Hello. Magandang umaga sa lahat. Magandang tanghali na pala. Ah, ito nga po pala yung mga mutya ko, mga buto ng mga langka. Ayan po, marami po. Ayan pa po, ito pa po, mga buto ng mangga, mga klase-klase. May lansones ako, ayan oh. Apat na lansones. Tsaka ito yung ano, it, ilog batis. Yan po, may mga punong kahoy na nakapulupot yung mga ugat, mga mga baging.
Yun. Type mo si Lele.
Yan yung tinatawag na ano, balagon sa Bisaya.
Na-type mo na?
Sa Tagalog, baging.
Bakit man?
Yan po.
I-type mo na, Yang.
Yan yung sinabi na ano, yung kapit, kapit ng ano. At saka ito po, ilog batis po yan.
Tapos, ano, utusan mo si Tito Bob. Asa si Tito Bobong?
Yun po yung mga kahoy na troso na ano po, yan po.
At kausap nga, Yang.
Pag inano natin yung hina, sinuso, yung power saw, yung pinuputol.
Asa si Tito Bobong?
Yan po. Yan po yung mga kahoy. Minsan kasi pag nagpuputol tayo ng kahoy, uh, yan po, may lumalabas na may mga mutya po, sadya po.
Sa si Tito Bobong, ha? I-send ko kausap, utusan mo si Tito Bobong.
Yan yung tinatawag na create elements.
Alin doon sa ikaparas ng budget.
At saka ito po yung mga mangga ko.
Ha?
Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan po. Tsaka ito po, ito yung mga buto niya sa loob.
Mag-order siya ng ikaparas ng budget.
Yan.
Laman to.
Ito po, ano po to? Yun yung tinatawag na linta.
Tapos,
Sa Bisaya, alimatok po yan.
ha?
Yun yung dumidikit sa ano, yung sa, sa damo.
Ah, sige, ako i-send ko ano, tapos tatawag lang ko balik, ha?
Ah, tawag niya, linta. Alimatok. Yan.
Diyan lang ka kay Alvin.
Yan, lansones po yan. At saka, ano po, yan, kalamansi.
Ha? Sabihin mo kay Ate Alvin, inilag- lalagay ko yung charge, ah.
Ito po, itlog siya. Kaya lang, oblong. Ito po pala yung mga ano ko.
Ah, sige, dali. Alas lang. O, diyan lang ka kay Alvin.
Ayan po, mga pipino.
Ah, i-set ko muna yan, ha?
Iba-ibang klaseng pipino. May patola, pipino.
Tawag lang ko balik.
Ito po. Ito po yan, oh, mga ano po siya. Mga kamyas, may mga cucumber na wild cucumber, yung kinakain ng mga ibon. Ayan po. Yan, kamyas po yan. Yan. Ito, wild cucumber. Yung pipino na ano, yung maliit lang siya. Yung namumunga lang siya sa tabi-tabi. Yun yung tawag na wild cucumber. Kinakain ng mga ibon. Tsaka, ay, ito po yung mga buto ko. Yung mga buto. May mga itlog pa ako. Ayan po. Itlog po siya. Kaya lang ano siya, ibang klaseng itlog. Ito yung apat na lansones ko. Ayan po. Ito po siya. Yan po yan oh. Yan, mga ano po yan. Galing po yan sa kahoy. Yan yung mga ilog batis. Yun yung mga kahoy na may nanigas. Tapos may mga ganito mutya. Yan ang tinatawag na creates elements. Kumbaga sadya na. Kaya ayan po. Kasi ano po eh, nanonood po ako ng mga, uh, alam mo na, yung mga nakikita ko na hindi nakikita ng iba. Na sinasabi na ano, may mga ano doon na Na sinabi na mga creates elements, kumbaga sadya na. Kaya may mga ano, nababasa ko yung mga bato, kumbaga mga mutya. Uh, sa amin, mahalaga po ito ng mga antingero o, o mutya hunter. Mahalaga po to sa amin kasi dito po kami, kumbaga, inaano namin, binabase yung pagkatao namin, kung ano kami, kung manggagamot ba o ano ba kami, o bakit ano, bakit nandito kami sa ano, mutya hunter, o baga ano, dito ko nababasa lahat ng mga ano, mga bundok, mga tao, mga mga klase-klaseng kung ano-ano ang nangyayari sa mundo. Yun yung tinatawag na ano, kung mga mga bundok na tinatawag na sagradong gubat o sagradong bato, sagradong tao, o kung baga ikaw ay isang tinatawag na huntingero. Yan po, mga kumbaga, mga mga antik na tao, kumbaga, mga tanda na mga ninety-eight years old, ninety-five, mga eighty-five, mga eighty plus yan, yung mga antingero yan, mga kumbaga antik na tao na yan. Mga ninety plus, yun. Ayan po, maraming salamat po. Huwag po kalimutan mag-subscribe at mag-comment, mag-like. Uh, salamat po lahat. Basilan kong mahal. Assalamualaikum. Sa Zamboanga, buenos dias sa Bisaya. Mayong buntag, mayong udtos tanan. Salamat.